Mga kriminal! Demonyo! Mga hayop kayo! Kriminal!
Juday!
Nay! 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 Iwan niyo nanay! Nakalabas yan! Ah! Bitawan niyo ako! Bitawan niyo ako! Ah! Bakit sila nakalaya, ha? Hindi nila pwedeng takasan yung kasalanan na ginawa nila! Hindi ako papayag! Hindi! Bitawan niyo ako! Bitawan niyo ako!
Juday! Juday, please!
Bitawan niyo ako!
Please calm down. Masasaktan ka lang.
Wala akong pakialam! Bitawan niyo ako! Nay! Nay, tama na po. Minahon ka na po, Nay.
Oy, bruha! Tumigil ka na! Luka-luka!
Ayop ka!
Aling Juday, tama na! Napatigilan mo na yung lolo ko!
Oh, ayan! Sige!
Mga walang hiya kayo! Ikaw, ano ginawa mo? Magkano binayad mo sa kanila, Eduardo, ha? Pera-pera na lang ba lahat dito? Ha? Paano na yung asawa kong pinatay niyo? Paano na? Wala kang konsensya! Wala kayong konsensya!
Uy, kayo, kayong dalawa, yung nanay nyo, dalhin nyo na sa mental. Wala na sa tamang hulog yan eh, oh. Tignan nyo.
Walang hiya! Hindi baliw ang nanay ko! Baka kayo ang baliw!
Ah, talaga sasagot ka!
Nay, tama na! Anong ginawa nila sa iyo, ha? Bakit nakalaya yan? Anong ginawa nila?
Aling Juday, wala po kasing matibay na ebidensya.
Nakapatay siya! Pinatay niya yung asawa ko! Murder! Murder ang ginawa niya! Murder!
Mahina nga po kasi mga ebidensyang hinarap kaya po hindi namin pwede i-detain si Sir Eduardo.
Asa ba si Ramo? Bakit mahina ang ebidensya? Asa si Ramo?
Sir Eduardo, let's go.
Hindi! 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 Hindi ako papayag! Hindi! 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 Nakalaya na siya! Huwag niyo hayaan makalaya yan!
Nay, nay, tama na!
Pinatay niya asawa ko! Pinatay niya asawa ko! Maawa na kayo sa akin din!
Ba't si Rain? Hindi na naman nasagot.
Ano ba? Kanina ka pa hindi mapakali dyan ah.
Hindi ko na naman kasi makontak si Rain eh.
Oh, akala ko nag-usap na kayo kanina.
Nag-aalala lang ako.
Nagkaroon na naman ba ng anger outbursts ang nanay mo? Dahil nakapag-post ng bail sina Sir Eduardo at Julio kanina. Ganun ba?
Madami na kasing pagsubok ang dumadaan sa pamilya ko eh. Hindi ko alam kung kakayanin ko pa ba.
Huwag kang panghinaan ng loob. Hmm? Malalagpasan mo rin lahat yan.
Salamat, Jenny.
Hayaan mo, mamaya, dadalawin ko si Aling Juday. Aalamin ko yung lagay niya. Ako munang bahala sa kanya habang hindi ka pa pwedeng magpakita sa kanya. In the meantime, ayusin mo muna yung relasyon niyo ni Sir Eduardo.
Salamat, ah.
Ano na bang balak mo? Kailan ka ba uuwi sa kanila?
Ang sama talaga ng ugali ng pamilyang yan. Mula kay Juday hanggang kay Rambo, kaya tuloy sila nakakarma eh.
Nay, ang importante ho, eh, nakalabas na sina Lolo at Julio. Tsaka hindi nagtagumpay yung Rambo na yon sa masama niyang balak.
Kaya nga, sir, lagi ko kayong pinagdadasal para maprotektahan kayo sa mga uh, kampo ng Satanas. Yan, katulad niyang si Juday at Rambo.
Lo? Lo? Eh, kanina pa ho kayo hindi kumikibo. Lo naman, huwag niyong sabihin naawa kayo sa kanila.
Naawa ako. Kasi kahit naman umamin yung taong pumatay kay Gregory, hindi pa rin nila nalaman kung sino ang mastermind.
Ah, sir. Sa tingin niyo ba si Victor kaya talaga ang pumatay? O baka naman, baka wala lang siya ng kalaban.
Yan din ang pakiramdam ko eh. Hindi siya pumatay kay Gregory.
Lo, teka lang ho, pa paano niyo ho nasabi yan?
Because he's not credible. Pinagbintangan niya kami ni Julio na magkasabwat kami. It's obvious that there's somebody behind all this. Julio, samahan mo ko. Kailangan i-discuss natin to with our private investigator. Oras na makumpirma na tama ang hinala ko. Magtago na silang lahat. Lahat sila, pati mga kakampi nila, because I will stop at nothing hanggat hindi napaparusahan ang mga taong nasa likod nito.
Inutil! Inutil ka! Bakit hinayaan mo makalaya si Eduardo at saka si Julio?
Wala akong nagawa, Gob. Mahusay talaga yung abogado ni Eduardo. Lagi nakabantay sa kaso. Huwag ka mag-alala, Gob. Hindi naman sa ibig sabihin nakapagpiyansa na sila eh. Ligtas na sila sa krimen. Lilitisin pa rin naman yung kaso eh.
Rigor, suhulan lang dapat suhulan, ha? Kailangan makonvict na si Eduardo at saka si Julio. Tawagan mo yung buong media team natin! Ipakalat lahat ng iskandalo na ito sa buong Tierra Vedra! At lalong makaladkad sa kahihiyan itong si Eduardo.
Susunod, ma'am.
There's no room for mistake, ha? Hindi na pwedeng pumalpak yung plano natin. Kailangan madurog na natin itong si Eduardo at si Rambo! Gusto mo ba?
Anong ginagawa mo rito?
Gusto kong kausapin si Sir Mayor. Padaanin niyo ako.
Kapal din naman ang mukha mo, ano? Matapos mong bastusin si Sir Eduardo at pagbintangan na siya ang pumatay sa tatay mo, ngayon gusto mong talagang tumuntong dito sa bahay niya? Ganyan ba talaga kayo? Ibang klase ka rin, ano? Ganyan kayo mga patay gutom, eh. Walang mga modo. Ano, walang kahihiyan.
Di ako pumunta dito para makipag-away.
Uy, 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 uy! Ano, huwag mo kong talikuran, ha? Kinakausap pa kita! Bastos na to. Yan ba talaga ang natutunan mo sa nananayan mong baliw?
Huwag niyong dinadamay ang nanay ko dito! Matuto naman kayo rumispeto!
Ikaw ang hindi marunong rumispeto, lalo na sa mga taong pinagkakautangan mo ng loob!
Aling Guada, nasasaktan na ako!
Sinaktan mo rin si... Aray! Ar Demonyito ka talaga! Humanda ka sa akin, Abnoy!